Boss, ikaw? E J, oh. Sak. Ah, sige po, sige po. Oh. <laughs> May nakuha tayong booking. Ah, galing ko lang ng Bataan, may dala pa akong saging, oh. Ang lapit lang. Sprayan natin ang pabango yung helmet ni sir para Calumpit, Bulacan si sir. On na natin yung intercom. O, di ba? Nasa Calumpit, Bulacan ako, nakakuha na ako ng booking. Pauwi ako ng Maynila, galing Bataan. Oops, lapit lang, seventy meters lang. May tip pa na singkwenta si sir. Waze. Ay, bag mo sir. Kasya ba? Calumpit, Bulacan. Guiguinto, Bulacan si sir. Along the way lang. Dito pa tayo pupunta sa San Mateo pa. Dito pa. Madalas. Ewan kung kung kasya yung bag mo dito sa ano, top box. Kasya kaya? Malaki. Parang malaki. Ah, kasya kaya? Hindi na? Okay, sige.
Salamat. Oh shit!
Oh.
Oh shit!
<laughs> Naka...
Sama pa ako sa vlog mo.
<laughs>
<laughs>
Galing ako ng ano, ng Bataan ay.
Bataan?
Oo. Eh nakita ko may nagsakay. Ha? Galing nga sa amin yan eh.
<laughs> Kuya, first time ko naka-experience 'to, ah.
<laughs> Mic check.
Ah, mic check, mic check.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kalumpit to. Ah.
Ah.
Oh, diba?
Parang, "Kuya, may pulis, tara, tara."
<laughs> Okay na, let's go na tayo, sir.
<laughs> Salamat kuya, opo.
Ah, sige. May nakita kasi akong joyride doon sa unahan, nag nagsakay.
Ah.
Sabi ko may booking na siguro, nag-on ako ng apps. Nakita ko yung book mo naka, nasa request.
Ah.
Ibig sabihin, wala nag-a-accept pag nasa request.
Ah.
Oo. Eh di kinuha ko na ba, malapit lang kako to ah, sakto yung paghinto ko. Kaya kung hindi ako nakakita ng joyride na nagsakay, eh hindi ako mag-open ng apps, dire-diretso ako pa San Mateo pa ako eh.
Mm. Kuya, sakto, sobrang lapit ka sa pick-up point.
Sakto. Ah, oo. Walking distance na nga lang, sakto pa na.
Opo. Saktong-sakto.
Chamba, chamba. <laughs>
Tiyempuhan talaga.
Guiguinto, Bulacan, ano sir? Gigin, Guiguinto.
Opo.
Tama-tama, kako along the way na rin naman to, sab- sakay ko na. Ang laki naman ng tricycle na to. Ito yata yung may speaker sa bubong eh.
Mm.
Yung mga tricycle na yan.
May pi-pick up lang po ako. If ever na gusto mo kasi bibiyahe din po ako sa sa Guiguinto din naman po, eh.
Ah,
Gusto mo diretso tayo dun.
ah, gigi.
Pag pagkatapos para hindi kailangan mag-book.
Ah.
Pero 'pag